Ado. Bahay sa buta.
What's up guys? Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw na to is papakita ko sa inyo ang aking maliit na concrete pond. So ito yung concrete pond ko guys. So bali pala dito pala is hindi ko na ginagawa ng poste kasi parang nilalak nandito guys, oh. Kasi wala, kulang kasi sa budget eh. Tsaka na lang guys kapag may budget na eh, gawa na lang tayo ng iba. Gawa natin yung poste. So dito wala rin. Yung ginawa namin is dito lang yung nilagyan namin ng poste guys. Dito lang guys, oh. Oh, ito lang yung guys, may poste dito sa gitna. Yan. Yan guys. Dito sa likod wala pa rin, wala din poste dito guys. Dito pala guys, bali dito hindi ito yung final na drainage namin, gagawa pa namin, gagawa pa ako dyan sa baba dyan guys. Gagawa namin yung drainage para pag mag-harvest eh ano ay mawala, wala talaga yung tubig para hindi mahirapan guys. Kapag dito kasi mahirapan kayo eh. Para lang to sa umapaw na tubig eh. Yan na guys, yan. So bali ang sukat pala nito guys is yung ano niya, yung lapad is 2.5 meters guys. Tapos yung ano taas niya, yung haba is 5 meters. Tapos yung lalim pala niya dito is 1 meter. 1 meter yan guys. So ayun guys, yun lang muna yung video natin. So kung may comment kayo, just comment lang guys, okay lang naman. Tapos kung may suggestion kayo, paki-suggest na lang guys para malaman din natin, tsaka may matutunan din ako. Yun lang guys yung video ko, o sa sunod update na lang kung papakita ko sa inyo kung ano nangyari sa small concrete pond ko. At saka salamat guys at paki-subscribe naman guys. God bless.